Ipapakita ko sa inyo yung bunga ng sili. Yan. Malaki na siya ngayon. Malaki na, malaki na. Oh. Kaya lang, napaspas ng hangin yung mga ibang bulaklak. Hindi na naka bulaklak uli. Dahil nung lumakas ang ulan dito ay ano na, lumakas ang ulan ay na ano yan, naalis ang mga bulaklak. Yung isa, yan oh, kahit medyo nawala na ang ibang dahon, yan, bumunga din naman. Hindi ko alam kung pwede na yan pansahog. Dalawa na, ano? Dalawa na. Ay maisahog na tayo. Dalawang puno, tig-isang bunga. Yan. Yung talong, yung bulaklak nito, nawala ang bulaklak. O itong sili na lang ang ating kukunin mamaya pag nagluto.